Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Nananatili raw maayos ang ugnayan nina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte ayon mismo sa bise.
Oh, we have no problem with each other. President Bongbong Marcos and I are doing good. We are okay in terms of our relationship, both personal and working relationship.
Ayon pa kay Vice President Duterte, hindi pa niya nakakausap ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at kapatid niya si Davao City Mayor Sebastian Duterte tungkol sa mga pahayag nila laban kay Pangulong Marcos. Wala namang komento ang bise ng tanungin tungkol sa ugnayan nila ni First Lady Liza Araneta Marcos. Nasa Malaysia ang bise para sa kanyang tungkulin bilang presidente ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. Makakapulong niya ang Malaysian Education Minister. May courtesy call din siya sa Malaysian Deputy Prime Minister.
Patuloy na tumataas ang bilang ng mga kumpirmadong patay sa landslide sa Maco, Davao de Oro. Batay sa huling datos, 68 ang nasawi at hindi bababa sa 50 ang nawawala pa rin. Nasa mahigit 1,000 pamilya naman ang nananatili sa mga evacuation center. Naghahanap na ang lokal na pamahalaan ng relocation site para sa mga residente dahil hindi na raw maaaring balikan pa ang lugar na pinangyarihan ng landslide. Gumuho ang lupa roon Martes noong isang linggo, bunsod ng ilang araw na pag-uulan.
Insofar as the vision to have them relocated, the vision that that area is not going to be occupied again, we will be firm on that. We cannot allow anybody there to occupy again that ground zero.
Amazing! Ang pakulo ng isang bar owner sa Brest, France. Nag-expand siya sa pedicure business pero hindi yan para sa mga tao kundi para sa mga alagang baboy. Si Carol Germain lang ang gumagawa niyan sa buong France. Mahigit 200 na agad ang customer niya sa loob lang ng ilang buwan.
Showbiz Chika ngayon Tuesday morning, one blooming V-Day birthday celebrant si Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista. Simple pajama party raw ang magiging celebration ni Heart sa Balesin Island with family and friends. February 14 ang birthday niya, kaya kasabay rin isi-celebrate ang Valentine's Day. Pinaghahandaan din ni Heart at ng kanyang hubby na si Senator Chiz Escudero ang kanilang renewal of vows sa February 15 na 9th wedding anniversary nila. Kwento ni Heart, very meaningful ito para sa kanya dahil sa dami ng pinagdaanan nila.
I feel like meron akong feeling ng first time pa this time kaysa yung una naming kasal. I've been around the world and now that I'm home, I know what home truly means. I know what love truly means. So it's different for me.
Valentine's Day na bukas kaya patok na ang puntahan ang Flower Farm sa Naga, Camarines Sur. Magkano naman kaya ang presyo ng bulaklak ngayong bisperas ng Araw ng Mga Puso? Alamin sa Unang Balita Live ni Jessica Calinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Jessica, good morning.
Good morning, Mariz. Sa ngayon, o dito, ilang oras pa lang bago, ilang oras na lamang bago ang Valentine's Day, ay pumapatak na ng 200 hanggang mahigit 1,000 pesos ang isang bouquet ng fresh flowers dito sa Naga City People's Mall. Pero posible pa raw yan magmahal hanggang bukas.
Sunflower at aster ang mabentang mga bulaklak para sa Valentine's Day na makikita sa flower farm na ito sa Barangay Pacol, Naga City. Ang presyo ng sunflower, posibleng tumaas pa ng 10 pesos bawat isa habang papalapit ang araw ng mga puso.
Kang last year po kaya ang price mi kang sunflower na imported is 60 pesos. Ngunyan po da 70. Ayan po ang presyo. Ang local po, 35 to 100 ang presyo niya.
Ngayong araw, inaasahan na ang pagdagsa ng mga mamimili ng bulaklak sa flower farm na ito. Karamihan sa kanila, mga namamakyaw para itinda rin sa fresh flower section ng Naga City People's Mall. Habang ang iba, ibinebenta naman sa iba pang bahagi ng rehiyon. Isang araw bago ang Valentine's Day, ang mga bulaklak sa public market sa lungsod, halos 300 pesos hanggang 800 pesos na ang per dozen.
Mahal na sobra ang roses. Siguro mga sa sunod na araw, mas mamahal pa po siya. Ang per dozen mi ngunyan, siguro sa Valentine's na sa 1.5, 1.2 to 1.5 na per dozen.
Ang bouquet na ito, 350 pesos ang halaga. Baka magmahal pa raw yan hanggang 500 pesos.
Araw po kayo, mahal na po talaga. Dawa ngunyan po mga mahal na ang burak mi. Pero kaipuhan ming magtinda man giraray, daw mahal ang kwami po.
Iyon ang hanap buhay mi. Diyan kami <laughs> nagkukuha pang ano, suporta sa pamilya.
Red roses ang pinakamabenta tuwing Valentine's Day. Ngayong taon, konti raw ang supply nito, kaya asahan na raw ng publiko ang mahal na presyo.
Ta sa nagpasiring ako, ma'am, sa Benguet, duman ako nagbakal ng roses na pangninda ko digdiyo sa Naga. Medyo duman po kaya mamaliputo na maray, kaya abala po maray magbukad ang roses ninda. Kaya haloy na maray maghadikit ang napoproduce ning burak na roses sa Benguet.
Sa ngayon, Maris, maaga pa lamang ay abala na rin ang mga nagtitinda ng fresh flowers dito sa Naga City People's Mall para gawin iyong mga orders sa kanila. Ngayong araw rin ay 24 oras nang bukas ang stalls rito para tumanggap pa ng pahabol orders para sa Araw ng Mga Puso. Mariz?
Maraming salamat at advance Happy Valentine's Day sa'yo, Jessica Calinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia.
Hindi natutuwa ang ilang tsuper sa Maynila sa bawas presyo sa petrolyo ngayong araw. Kakarampot daw kasi kumpara sa malaki itinaas nito sa mga nagdaang linggo. Live mula sa Maynila, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. Sa ikalawang pagkakataon ngayong taon ay may rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Pero sabi ng mga tsuper, ano raw ang mapapala nila riyan?
Walang kwenta, centavos. Magtataas ng piso tapos magbababa ng 10 centavos. Ang galing ng gasolina, ang galing ng mga gasolinahan. Nakakabwisit talaga. Tinatamad na ako mamasada dahil sa gasolina na yan. Operator lang at saka gasolina ang kumikita.
Linawin ko lang, rollback ang balita natin ngayon. Pero hindi natutuwa ang maraming tsuper. Matapos kasi ang sunod-sunod na taas presyo sa produktong petrolyo, maliit na bawas singil lang daw ang bawi. 60 sentimo sa gasolina, 10 sentimo sa diesel at 40 sentimo sa kerosene. Kamot ulo talaga, sabi ni Mang Esmeraldo.
Nako sir, nako. Ang liit po nun. Hindi po tama yun. Hirap po kumita, lalo na ang taxi, maraming kalaban. 80, 70, 60. Pero pag tumaas, 1 peso, 2 pesos, ganun. Kaya hindi rin ho ano, hindi kami kumikita.
Swerte na raw ngayon kung maka 700 siya sa 12 oras niyang pamamasada.
Pinakamataas na yun. Pag hindi, yung mga 400, 500, talagang hindi na maganda yun, mahirap na.
Kahit katiting, hindi raw mararamdaman ng mga tsuper ang rollback na yan ayon sa jeepney driver na si Alan.
Barya-barya lang, centavos lang kasi. Hindi namin nararamdaman yun. <laughs> 25 centavos nga, hindi maramdaman eh. 10, ano pa kaya, 10, 10 centavos pa kaya. Buti kung mga piso man lang, yan, okay lang yan. Kasi pag nagtataas sila, mahigit piso. Dapat pag nagbaba naman sila, piso rin.
Ikalawang rollback pa lang ito ngayong taon. Ayon sa DOE, dulot yan ng pagtaas ng US oil production at pagbagal ng demand sa langis.
Igan, ayon pa sa ibang tsuper, bigyan naman daw sana sila ng mas makatarungang presyo sa mga produktong petrolyo para kahit papano ay maramdaman nila ang kanilang mga kita. Kung ganyan naman daw ng ganyan, eh salamat na lang sa lahat. Live mula rito sa Santa Ana, Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Maagang pumila ang ilang residente sa Quezon City sa day 2 ng voter registration para sa 2025 midterm elections. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Suzanne, good morning. Makikita ninyo sa ating likuran, ito yung pila ng mga voter registration na aspirants dito sa may COMELEC QC office. Kaninang pasado alas 6 ng umaga ay wala halos nakapila, pero bago magbukas ngayong alas 8 ng umaga ay biglang dumami. Pero malayo pa yung deadline kaya samantalahin habang hindi pa ganun kagipit. Sa ikalawang araw ng voter registration, nanguna sa pila si Cristita Tapanan dito sa Quezon City Office ng Commission on Elections. Alas 8 pa ng umaga magbubukas ang opisina, pero alas 5:30 pa lang, andito na siya para magparehistro. Ayaw na raw niya maabala kapag malapit na ang deadline, kaya ngayon na niya inasikaso.
May mga anak kasi ako kaya mas gusto ko yung mas mauna ako eh. Para at least maaga ako matapos. Para at least kung may gagawin man or may busy pagkakaabalan, tapos na ako sa ganun. Inuna ko muna.
Sabi ng COMELEC, inaasahang aabot sa 3 milyong Pilipino ang magpaparehistro sa buong bansa. Pwede magparehistro sa mga opisina ng COMELEC o kaya sa mga mall na magsisilbing satellite registration sites. Paalala po, bago kayo magparehistro, magdala ng valid government-issued ID. Sagutan ng application form at dapat makuha ang inyong biometrics. Hindi tatanggapin ng sedula, employee ID, homeowner's ID o kaya ang police clearance. Kasama sa mga pwede magparehistro ang mga 17 years old ngayon na magdiriwang ng kanilang 18th birthday bago ang eleksyon sa May 12, 2025. Si Jed Andes, matagal daw nanirahan sa Taiwan. Ngayon lang daw ulit siya makakaboto sa Pilipinas kung sakasakali.
Para iwas sa haba ng pila, kaya kami maaga. Baka maaga kami matapos agad.
Susan, bukod sa new voter registration at yung mga activation ay maaari rin mag-correct ng entries kung meron changes sa birth certificate o kaya sa civil status, dalhin lamang ang marriage certificate. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nanawagan ng ilang kongresista sa Senado na aprubahan na ang Resolution on Both Houses 6 na nagsusulong ng pagbabago sa economic provisions ng konstitusyon. Tungkol naman sa pagluluwag sa foreign ownership sa mga negosyo, dati na raw may ganyang batas, ayon kay retired Senior Associate Justice Antonio Carpio. May unang balita si Ian Cruz.
May mga naipasa ng batas para buksan ang ekonomiya sa 100% foreign ownership. Yan ang sinabi ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio, kaya hindi na raw kailangang amyendahan ang saligang batas.
There appears to be a lack of understanding by our national leaders of the extent of foreign ownership under the law of businesses in our country.
Kabilang sa mga tinukoy niyang batas ang Retail Trade Liberalization Act at ang Public Services Act na kinikwestiyon ngayon sa Korte Suprema kung naaayon sa konstitusyon. Hindi raw saligang batas ang pumipigil sa pagpasok ng foreign investment, kundi ang pagiging mahal ng kuryente, pahirapang regulasyon gaya ng dami ng hinihinging permit at di maayos na infrastruktura at transportasyon.
Bukas naman talaga tayo sa foreign investors. We have made great strides in the past years liberalizing our economy without compromising our national security or leaving behind Filipino businesses.
Giit ng isa sa framers ng 1987 Constitution, unahin dapat ang pagsugpo sa kahirapan.
We do not need to amend the Constitution. We should have a single-minded focus on the scandal that we have 21% of our population living in dehumanizing poverty. All of our neighbors in Southeast Asia have single-digit poverty incidence.
Pero giit ng DTI, mahigpit pa rin ang regulasyon sa foreign investment.
There is a negative correlation between FDI performance and these regulatory restrictions. And of course, the more open you are, the higher the FDI inflows.
Ayon sa Kamara, oras sa ipasang resolution of both houses 6 ng Senado, pwede na nila itong sang-ayunan. Paubos na raw ang panahon para maipatupad ang pagbabago sa economic provisions. Bubuo pa kasi ng Constituent Assembly na susuri sa mga pagbabago bago ito i-endorse sa COMELEC saka idaraan sa plebisito.
We need to do this now. And we can't waste time when it comes to amending our constitution. After the Senate acts and the House will meet, and assuming we agree in everything, ipeplebisito mo pa yan. You're talking about 2027 and 2028. And we all know by 2027, 2028, everybody's preparing for the presidential elections already.
Itinigil na raw ang People's Initiative kaya itigil na rin sana ang hidwaan ng Kamara at Senado.
Although may mga disagreement kami with respect to the urgency or the deadlines, but at least, we can now have the poison in the atmosphere is no longer there.
Ang sa amin is we will stick to healthy and democratic debate.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Instant good vibes ang hatid online ng hindi inaasahang collab ng isang batang lalaki at truck driver sa Alabat, Quezon.
Yan ang 3 taong gulang na si Vince Marcus na halos mabali ang bewang habang sinasabay ng busina ng truck. Kwento ni Tatay Mark, tinawag niya ang anak ng malamang dadaan ng truck na minamaneho ng kanyang katrabaho. Sinenyasan niya ang driver na bumusina at ayan na nga, hindi na nagpaawat ang kanyang anak sa pag-indak.
Muling pumirma ng kontrata sa GMA Network si King of Talk Boy Abunda. Ano naman kaya reaksyon ni Tito Boy sa recent statement ni Bea Alonzo at Dominic Roque? May unang chika si Nelson Canlas.
Yes, hiwalay po si Dominic at saka si Bea.
Matapos ang ilang araw na usap-usapan, kinumpirma ni Bea Alonzo at Dominic Roque na nagkasundo silang hindi na ituloy ang kanilang kasal. Hindi raw naging madali ang desisyon. Gusto raw sana nila ng mas maraming oras para pag-isipan at ipagdasal ito. Pero marami ng kumalat na espekulasyon. Tanong, pati insulto, may mga nagkumpirma rin daw ng hiwalayan ng wala nilang consent o paalam mula sa kanila. Ang iba, lumikha pa ng mga walang basehan at maling kwento kaya nagsalita na sila para sa kanilang peace of mind. Hiningan namin ng reaksyon si Boy Abunda, isa sa mga huling nagbalita ng hiwalayan batay sa kanyang source, na nanawagan din noong maging maingat sa mga espekulasyon. Sabi niya ngayon, kaugnay sa joint statement ni Bea at Dominic.
May dahilan para mag-react dun sa statement. Pero I'm not going to do that now. Kasi I realize na people involved in this controversy are going through pain. Masakit maghiwalay, masakit ang mapunta doon sa sitwasyon na yon. Even pain deserves respect at pinipili kong manahimik.
Sinabi yan ni Kuya Boy sa kanyang pag-renew ng kontrata sa GMA Network matapos ang isang taong pagbabalik Kapuso. Pinangunahan ito nina GMA Chairman Attorney Felipe Gozon, President and CEO Gilberto Duavit Jr., EVP and CFO Felipe Yalong, at SVP for Entertainment Group Lilibet Rasonable.
Nagagalak tayo na nag-renew siya sa atin. At nakita ko kung anong respeto sa kanya ng mga artista, hindi lamang from GMA, maski sa mga kabilang channels.
Nakakagalak naman, no? Nakakapagtaba ng puso kung makikita natin yung ratings. Eh, patunay lang na With Boy, yes, the answer is yes. So we look forward to many more years. Papasalamat tayo kay Boy sa tiwala niya.
Dumating din sina GMA SVP Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang opisyal ng Kapuso Network.
Napapalapit yung mga artista ng Sparkle sa mga tao kasi nakikita yung kung sino sila talaga, lumalabas yung mga kung ano yung interesting sa kanila, yung mga things na hindi alam, napapalabas niya in a way na nakakatuwa.
We're very happy with the performance of Fast Talk. We're very, very happy na Kuya Boy is still a Kapuso.
What kept me going from the very beginning was my unflinching belief in the power of the interview. So, ang dami ko pa rin natututunan. Paano ko ba hihikayatin si nanay, si tatay at ang kapuso para manood, para may bagong mapanood?
Ito ang unang balita. Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad naman, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.